So, yung iba ay gumamit ng steel tape para yung distance ng kanilang stirrup is masusukat. So sa akin naman ay hindi na ako gumamit ng steel tape kasi yung kahoy is nakalock dito sa stirrup. So itong stirrup is hindi na ito pa galaw-galaw. So nanatili yung distance ng ating stirrup, hindi gaya sa steel tape na kapag natalian natin yung stirrup natin is paiba-iba yung posisyon kasi wala siyang braces. So welcome Relardz T V. Supposed to be mga ka-idol, nakita nyo to, unti-unti ko nang binuo itong two stories ng aking bahay. So ngayon, nakita nyo to, itong poste ng aking bahay. Ngayon ay kailangan itong maistirapan. So sa pag-stirrup ba, paano panatilihin yung distance ng ating stirrup? So okay no, kung gusto nyo malaman, tapusin nyo lang ang video ito pagkatapos ng aking intro. Kung bago pa lang kayo sa channel ko, don't forget to subscribe para may makukuha kayong idea or knowledge kung paano gumawa ng bahay na kahit piso ay walang gasto sa labor, at kung paano gumawa ng bahay na sobrang nakakasave ng mga materyales. So ngayon, balik tayo sa tanong, paano ba ang tamang pag-stirrup para yung distance ng ating stirrup ay manatili sa kanyang uh, spacing or distance na madali lang gawin. So ngayon ay lalagyan ko muna ito ng mga stirrup. So okay no, tapos ko nang nailagay itong stirrup. So ngayon ay tatalian natin and then kukunin natin yung tamang sukat para itong stirrup ay mananatili sa kanyang tamang distance. So okay no, ganito ko lang inistirapan yung aking mga uh, poste. Yung iba ay gumamit ng steel tape para yung distance ng kanilang stirrup is masusukat, para yung distance ng kanilang stirrup is manatili sa spacing or distance. So gumamit sila ng steel tape. So sa akin naman ay hindi na ako gumamit ng steel tape. Nakita nyo to, ito yung kahoy. And then itong kahoy ay uh, sinukatan ko ng uh, twenty centimeter or eight inches. Kasi eight inches or twenty centimeter yung distance ng aking stirrup. So yung ginawa ko, kumuha ako ng kahoy and then sinukatan ko ng uh, twenty centimeters or eight inches and then linagyan ko ng bibil para ito yung magiging sukatan natin sa ating stirrup. So itong bibil ng ating kahoy is itatapat lang natin dito sa stirrup. Oh. And then yung isa. Oh. Di ba nakita nyo parang nagiging lock itong uh, kahoy na nilagari ko. And then tatalian natin ng tire wire. So yung iba is natalian ko na ng tire wire. Itong kahoy na to is pwede na natin itong kunin para walang sagabal o harder. And then talian natin ito lahat. Di ba nakita nyo, napakadali at simpleng diskarte lang yung ginawa ko. And then kapag steel tape naman yung gagamitin natin is ganito yung procedure. Kukuha tayo ng steel tape and then ito na. So sukat ng sukat tayo. Hmm. Pagkatapos post na naman. And then tatalian natin. Sa pagtali natin, yung, uh, yung stirrup natin may mga portion na tumagilid. So kapag ka tumagilid itong stirrup, mawawala yung tamang distance ng ating stirrup kasi i-adjust na naman natin. So, so pag-adjust natin, hindi natin alam kung uh, yung distance niya is nanatili ba. Kasi yung stirrup natin is paiba-iba yung posisyon. Hindi gaya nito kapag gumamit tayo ng ganitong measurement, kapag ito ay nailagay na natin dito, itong stirrup na to is hindi na makagalaw kahit igalaw mo pa. Kasi yung kahoy is nakalock dito sa stirrup. So itong stirrup is hindi na ito pa galaw-galaw. So nanatili yung distance ng ating stirrup. Hindi gaya sa steel tape na kapag natalian natin yung stirrup natin is paiba-iba yung posisyon kasi wala siyang naka-lock Kumbaga wala siyang braces. Hindi gaya nito na pag naipasok natin itong kahoy na to dito sa stirrup natin is nakabrace na siya. And then kapag uh, magtali tayo, yung posisyon ng ating stirrup is hindi pagalaw-galaw kasi yung kahoy ay naka-brace na dito sa ating stirrup.